Naniniwala si dating D I L G Secretary Rafael Alunan na hindi masasabing kumpleto na ang sangkap ng isinumiteng proposed Bangsamoro Basic Law sa Kongreso. Ito ay dahil sa hindi nakonsulta ang ilang sektor tulad ng Moro National Liberation Front, Lumads at mga Kristiyano, gayon din ang dating G R P M N L F Peace Panel at dating Pangulong Fidel Ramos. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Kung si dating Interior and Local Government Secretary Rafael Alunan ang tatanungin, maituturing na incomplete staff work ang nakahaing proposed Bangsamoro Basic Law sa Kongreso. Batay sa natatanggap ni Alunan na impormasyon mula sa Mindanao, maituturing na kulang ang panukalang B B L dahil hindi nakonsulta ang ilang sektor, kabilang na ang M N L F, Lumads at mga Kristiyano. Hindi rin nasangguni ang dating bumubuo ng G R P M N L F Peace Panel at si dating Pangulong Fidel Ramos.
They could have learned a lot from the experience of President Ramos and uh, how the negotiations were conducted with the M N L F. So because of that, uh, the lack of inclusivity resulted in incompleted staff work. And if you have an incompleted, uh, if you have incompleted staff work, then that means that the product that you'll be submitting, uh, will have shortcomings.
Ayon kay Alunan, dahil kulang sa sangkap, maaaring ibasura ng Kongreso ang panukala. Sakaling ipasa naman ng lehislatura ang proposed law, ayon sa dating kalihim, maaaring magdulot naman ito ng karagdagang problema.
Pag ignored yung isang sektor, eh, sigurado magkakagulo yan. Eh. Kaya kailangan expert handling yan. Eh.
Sinabi naman ni Alunan na sakaling maging batas ang panukalang lilikha sa bagong Bangsamoro entity, susunod na magiging malaking hamon ang implementasyon nito. Aniya, kailangang maging ang mga susunod na administrasyon ay tutupad sa isinasaad ng batas dahil kung hindi, mauuwi lang sa wala ang mga pinaghirapan.
Ganun na nga nangyari sa G R P M N L F agreement. Uh, worse, uh, kung hindi kasama yung tao sa usapan, uh, di there's that agreement and the people are separate, uh, they don't have any buy-in doon sa agreement, eh, tuloy ang, ang labanan.
Sa September twenty-four, isasagawa ang unang pagdinig ng Kongreso sa proposed Bangsamoro Basic Law, kung saan imbitado si Executive Secretary Paquito Ochoa, ang mga miyembro ng Transition Commission, Secretary Deles at mga kasapi ng G R P panel. Kahit nakabreak ang session ng House of Representatives, magkakaroon pa rin ng hearing sa panukala. Magtutungo sa iba't ibang lugar sa Mindanao ang mga miyembro ng Ad Hoc Committee upang magsagawa ng konsultasyon sa mga mamamayan. Target ng Kongreso na maipasa ang panukala sa Disyembre ng taong kasalukuyan. Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.